Tumawag ka sa akin, sabi mo Mary Grace. Yung para Mary Joy.
Nagbab...
Okay na to? Okay na to? Sama na.
Bawal maglabas ng ibang tatak.
Uy. Reso pa. Ano yung ano? Ano yung punishment natin sa mga late?
Titigas ng ulo.
Ha?
Titigas ng ulo. Hindi nagbabasa ng G C.
Para, para saan pa yung di
Sinabi ko na sa G C dito.
Boss, may sinasabi si
ba? May G C.
Para saan ba yung G C?
Boss, ba, teka nga,
Oh, di ba?
Basahin, intindihin.
explain niya.
Oh?
May sinabi si Julio.
Oh?
Asab,
Sinabi ko na dito.
Dito, di ba, boss? Boss, boss, ang linaw, boss, di ba?
Ang hindi ko alam kung anong mahirap intindihin.
sabi ni Julio, video daw kasi
Parang wala namang may...
Simple, simple instruction.
yun, hindi daw yung sulat.
Simple instruction, napakadali. Paano ko kayo isasama sa ibang bansa kung
Gagalit na, oh.
Tumawag ka sa akin, sabi mo Mary Grace. Yung para Mary Joy.
Oh.
nagbabago ang mundo, nagbabago kada minuto?
Ay, ito pa sinabi.
Ang hirap niyong isama sa ibang bansa.
Boss, ito pa.
Ito may problema. Iwan nyo na.
Ang dali ng instruction eh.
Iwan, iwan nyo na.
Sumama na nga, sumama na nga, oh.
Nakakaano.
Kahit napipilitan, sumama na.
Pe-play mo, papakinggan mo dito.
Ingay, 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 ingay.
Oh, ano, ngayon, naintindihan mo na, Julio. Sagot! Sagot!
Oo, oo.
May problema ka?
Hindi, okay na. Hindi pa tayo nakakalipad ha.
Iwan ka na.
Hindi pa tayo nakakalipad.
Iwan, iwan ka na.
Nag-take out ako ng K F C para makakain ako.
Ay, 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 maganda, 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 maganda.
Ito ah, kayo kumakain eh.
Hindi pa tayo nakakalayo, ganyan ha.
Tandaan nyo, tandaan nyo, hawak ko pa ang mga bilta nyo.
Pa <laughs> Tapos ayaw sumunod. Si Chip pa si Muno nun eh.
Hindi ako.
Chip pa si Muno ka.
Paalala, paalala.
Kanina pa ako dito.
Ikaw nag-send ng picture eh.
Sinabi, toxic.
Ah, etong lakad na to. Mag, ba, walang ano to.
Walang magiging.
Walang kanseran to ah.
Di pa alam ni Julio yan. Teka lang.
Oh.
Okay. Etong lakad na to, walang katsera to ha.
<laughs> Chip!
Ayos na.
Ano ba yun, Chip?
Inulit mo lang, Chip. Inulit mo lang. Itong lakad na to, sabi ko, walang kanseran. <laughs> Hindi, meron yan, meron yan. May first timer eh.
Ang
Ah, brother. Himala ah. Hindi ka nalilate ngayon ah.
Waiting lang ako, ah. Waiting lang ako. Wala ka mo ah.
So guys, ito na yung punta namin ng Japan.
Kape, kape, kape.
Eh, nagkita-kita na kami. So, maya-maya distribute na ng mga dadali namin na mga visa, ganyan, damit.
Papakim muna natin. Ano yan, Chip? Ano? Boss, hot sauce to eh. Ito lang kinakain ko sa K F C.
Uy, thank you, Chip. Thank you, thank you, thank you.
Welcome.
It's, it's finger licking good.
Grabe si Chip, may pang-K F C pa. Uy, finger.
Oh, ayan, basahin mo.
Ah.
Ah, iba na naman nasa i- ay, iba na naman nasa isip
Pag ikaw, pag ikaw kasi nagsalita, ano eh. Iba eh.
Ay, ano, sama mo nga to.
mo.
K F C, yung ano, yung plastic sana dito talaga. <laughs> Struggle talaga.
Wala bang ano?
Ang init pa, hindi mawakan. <laughs> Tapos ang lambot.
Alam mo, alam mo na masaya rito. Tapos na yung lunch break mo, di ba bukas to eh.
Talaga, madiin talaga.
Si Jeff,
Eto nga, tapos na yung uhaw mo eh. Puta, hindi mo pa nabuksan eh.
Ito pinakamasaya dito, pag minalas-malas ka pa, pag ano mo, tumutupi.
Ganun katibo.
Okay na to? Okay na to? Sama na.
Bawal maglabas ng ibang tatak.
Uy. Reso, pilot. At nagbigay na nga si Buhawi ng mga i-distribute niya na gagamitin namin para sa Japan. At take note ha, hindi lang kami pupunta ng Japan, magra-ride pa kami papuntang Mount Fuji. Uy, grabe naman talaga yan.
Grabe. Siyempre, gagawa na naman kami ng isang masayang alaala. At ano pa nga bang hinihintay natin? Tara, samahan nyo na kami. Bakit nga ba tayo pupunta ng Japan? Siyempre, para suportahan ang ating mga kababayan na lalaban sa A R R C o Asian Road Racing Championship. So ano pa nga bang hinihintay natin? Let's go! Pumunta na tayo at excited na ako makita ulit ang ganda ng Japan.